Shoutout tayo mga idol sa aking mga member kay Harry Chan, Merlinda Alvis, Priscilla Inot, Sheila Bonino, Angelito Brunola, kay Day Ilin Ido, at sa mga nag-renew sa kanilang mga buds kay Richard Umpan, Toren and Your Friends, Marcel Nakil at kay Tita Jean K. Ferres. Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At shoutout din sa lahat ng mga nagko-comment sa ating mga bagong upload, lalong-lalo na sa mga nag-likes at sa mag-share ng ating mga upload. Malaking tulong na po yan mga idol. Maraming salamat. Shoutout din sa lahat ng mga nag-aabang sa ating mga bagong upload, sa mga silent listener. Shoutout sa lahat ng mga OFW sa buong mundo, sa mga security guard, sa mga baker, sa mga blind community. Maraming salamat sa suporta ninyo. Mabuhay po kayong lahat mga idol. Simulan na po natin ang ating kwento. Makalipas ang ilang mga minuto nang tuluyang makaalis na sina Major Golbe, dala-dala ang mga bangkay at ang mga taong nailigtas nila. Agad na kinausap nila ni Nonoy at Botyok itong si Maki. Wika nitong si Botyok. Tiyo Maki, hindi ko maintindihan ang pinaplano ng ating mga kalaban. Inaasahan kong gaganti ang mga ito dahil sa ating ginawa sa kanilang mga kasamahan. Ngunit napakatahimik ang buong kapaligiran. Hindi ko mawari ang mga kaganapan. Wala akong nararamdamang palatandaan na maaaring nandyan ang mga ito sa paligid. Natitiyak ko din na doon sa Tumana, ganon din ang mga nangyayari. Napakatahimik ang buong paligid. Sagot naman itong si Maki. Tama ka, Dudong Botyok. Iyan din ang aking naiisip. Ngunit tulad nga ng lagi mong sinasabi sa amin, hindi pwedeng magpabaya. Baka nandyan lang ang mga iyan at naghintay lamang ng magandang pagkakataon para makaatake sa atin. Napabuntong hininga na lamang itong si Botyok at sagot naman ito. Tama ka, Tiyo Maki. Sa ngayon, kinakailangan muna tayong magpahinga. Magtalaga na lamang tayo ng magbabantay sa buong paligid ng ating kampo. Bukas na bukas din, susuotin natin at gagalugarin ang buong kagubatan ng Kampo Otso. Wakasan na natin ang kasamaan ng mga rebeldeng talim na iyan. Natitiyak kong kayang-kaya na natin ang mga nitibong amaranhig at ang mga sundalong awol. Hindi na maaaring mayroon pang mabibiktima ang mga ito na mga inosenteng tao.
Makalipas ang ilang mga sandali, nagpapatuloy na ang mga ito sa kani-kanilang mga silid para magpapahinga na. Samantalang nagboluntaryong pamunuan ni Nonoy ang pagbabantay sa buong kapaligiran, kasama ang mga naiwang mga pulis na mga tauhan ni Major Gulpe. Lumipas naman ang buong magdamag na walang nangyayaring hindi kaya-aya sa kanila at wala din silang nararamdamang mga presensya ng mga kalaban sa buong paligid. Pati pa nga doon sa may tumana na mariin nang naghanda ang mga batang espiya kasama ang pamilya ng mga mangangatay para sana paghandaan ang pagdating ng mga kalaban. Ngunit tulad doon sa kampo ng mga sundalo, tahimik at wala silang nararamdamang mga presensya ng mga kalaban doon sa paligid ng tumana. Sa umagang iyon, bumalik na din doon sa kampo ng mga sundalo ang pamilya ng mga mangangatay dahil ipinapatawag ang mga ito ni Botyok. Plano kasi ng binatilyong sundalo na sa araw na ito, gagalugarin na nila ang buong kabundukan ng Kampo Otso para tuluyang wakasan ang grupo ng mga rebuilding talim. Ayaw na nitong mayroon pang mabibiktima ang mga ito ng mga inosenteng tao. Baka kasi mayroon pang naninirahan sa kasulok-sulukan ng kagubatan ng Kampo Otso na hindi nila nalalaman. Hinihintay na lamang ng kanilang grupo ang pagbabalik nila ni Major Gulpe. Ngunit makalipas nga ang ilang mga sandali nang tuluyang makabalik na doon itong si Major Gulpe, masama ang naibalita nito kay Botyok. Ayon sa pulis doon sa bayan, tinambangan ang mga tauhan ni Teniente Aragon at 10 sa mga ito ang namatay at marami pa ang mga sugatan. Kagabi, nagkakaroon kasi ng pagpapatrolya ang mga tauhan nitong si Teniente Aragon doon sa dulo ng bayan ng Kampo Otso. At doon nga nangyayari ang kalagim-lagim na pananambang na hindi pa nila mapagtanto kung sino ang may kagagawan at kung anong grupo ang nasa likod ng mga pag-atake. Ngunit agad na pumasok sa isipan nitong si Botyok na maaring ang mga rebuilding talim ang may gawa sa mga iyon. Maaring isa iyon sa kanilang pamamaraan sa paghiganti. Kaya nababahala itong si Botyok dahil lumalawak na ang kasamaan ng mga rebuilding talim. Nanganganib na ang mga taong nandoon sa bayan ng Kampo Otso. Pati pa nga ang mga sundalong nandoon, walang kalaban-laban ang mga ito sa mga rebuilding talim. Kaya agad na nagdesisyon itong si Botyok, ipinagpaliban muna nito ang gagawing paggalugad sa kabundukan ng Kampo Otso. Kinakailangan niyang makausap muna itong si Teniente Aragon. Wika nito sa kanyang mga kasamahan.
Buddy, totoo, samahan ninyo ako. Kinakailangan mo nang bumaba tayo ng patag at makakausap ko si Teniente Aragon. Kailangan na makapaghanda tayo ng mabuti dahil lumalawak na ang kasamaan at ang kabagsikan ng mga rebuilding talim. Natitiyak kong hindi lamang mga rebuilding talim ang mga umatake doon sa bayan ng Kampo Otso. Natitiyak kong may mga kasamahang mga sundalong awol at mga nitibong amaranhig ang mga ito. Kaya ganon kalala ang kanilang nagawang pinsala. Ipagbukas na lamang natin ang ating pinaplano sa paggalugad sa kabundukan ng Kampo Otso. Tiyo Maki, kayo na muna ang bahala dito sa kampo. Matapos ang kanilang pagpupulong, agad nang umalis ang tatlo. Sakay ng mga motor, agad na bumaba ang mga ito ng patag para kausapin itong si Teniente Aragon. Kailangan nilang pagplanuhan ang paghahanda tungkol sa mga rebuilding talim na sa mga pagkakataon na iyon, umabot na doon sa sentro ng bayan ang kanilang kabagsikan. Ngunit walang kaalam-alam ang grupo nila ni Botyok na walang kinalaman ang mga rebuilding talim na sakop ni Commander Abgaya dahil ang may kagagawan ng mga pag-ataking iyon ay ang mga talim na galing doon sa malayong bayan na pinamumunuan ng isa pang alas. Kagabi, dumating na ang mga ito dito sa kabundukan ng Kampo Otso at agad na dumiretso doon sa sentro ng bayan at naaktuhan nila ang ginawang pagpapatrolya ng mga sundalo. Kaya agad na nakaisip ng paraan ang alas na namumuno sa mga ito. Agad nilang inatake ang mga sundalo at iyon ang dahilan kung bakit marami ang nalalagas sa hanay ng mga sundalo at marami ang sugatan. Isa iyong babala para sa lahat ng mga taong nandoon at sa lahat ng mga kumakalaban sa kanila. Balak kasi ng alas na iyon na sakupin nila ang sentro ng lugar ng Kampo Otso at maghasik ng lagim doon mismo sa lugar na iyon. Sa mga pagkakataon na iyon, nanatili muna ang mga ito doon sa gilid ng mga kakahuyan at mariin na nagtatago. Nagplano ang mga ito na pagsapit mamayang gabi, agad silang umatake na doon sa bayan. Pinag-aralan pa muna ng mga ito ang mga labasan at pasukan ng sentro ng lugar. Samantalang ang namumuno sa kanila na alas kasama ang ilang malalakas niyang mga tauhan, gumagala ang mga ito doon sa kaloob-looban ng sentro ng lugar para makapagmanman at makapagplano ng mabuti.
Samantalang ang grupo naman nila ni Tia Sides, Damian, kasama ang mga bata, kasalukuyang nagbiyahe na din ang mga ito papunta dito sa lugar ng Kampo Otso. Dahil sa mga kaibigang engkanto at sa mga ginagawang ritual at usal ni Tia Sides na pag-alaman niya na umuusad na ang grupo ng mga rebuilding talim at ang kanilang tinutugis na alas at papunta ang mga ito doon sa lugar ng Kampo Otso. Kaya agad na gumawa ng hakbang ang mga ito. Agad silang sumunod sa grupo ng mga talim gamit ang kanilang mga usal at mga ritual. Sa mga oras din na iyon, papaalis na din ang grupo nila ni Lucas kasama ang mga matatandang gabunan dahil na rin sa utos ni Nanay Candida. Mahina man ang kakayahan nitong si Nanay Candida, ngunit sa tulong ng kanyang mga abyan at mga kaibigang engkanto, napag-alaman pa rin niya ang mga galaw ng mga rebuilding talim at ng mga alas. Makalipas lamang ang ilang mga sandali nang makaalis na sila si Lucas, agad na kinausap ng babaylan ang kanyang disipulo na si Pablo. Wika nitong si Nanay Candida. Maghanda ka na, Pablo. Susunod tayo sa kanila. Kinakailangan natin na tulungan ang ating mga kasamahan. Hindi biro ang lakas ng puwersa ng ating mga kalaban. Bukod sa napakarami ang kanilang bilang, napakalakas pa ng karamihan sa mga ito. Mas malakas pa ang mga ito sa mga nakakalaban natin doon sa isla ng Mahanay. Ngunit sagot naman itong si Pablo. Nanay Candida, mahina pa ang iyong katawan. Hindi mo pa kayang lumaban. Baka mapapahamak ka lamang. Huwag mo akong alalahanin, Pablo. Mahina pa nga ang aking katawan at kakayahan. Ngunit kaya ko nang lumaban. Sa labanan, hindi lahat ay palakasan lamang. Kailangan din ang katalinuhan. Hintayin lamang natin ang aking kaibigan. Darating na ang mga iyon, maya-maya lamang. Makalipas nga ang ilang mga minuto, nagulat pa nga itong si Pablo nang makita ang kanilang mga panauhin. Nakita niya doon sa labas ng kanilang bahay sina Mamang Tasing kasama ang isang bata na si Abe. Agad na inutusan itong si Nanay Candida na patuloyin ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, nag-uusap na ang dalawang babaylan. Alam na nitong si Mamang Tasing ang mga nangyayari sa kanila tungkol sa mga rebuilding talim at tungkol sa mga alas. Kaya ito na nga ang nagpresentang tumulong sa kanila. Wika nitong si Nanay Candida.
Maraming salamat, Tasing. At nandito ka kasama ang iyong apo na si Abe. Alam kong malaki ang maitulong ninyo tungkol sa mga alas at tungkol sa mga talim. Masyado na silang gumagambala dito sa ating isla. At kapag hindi natin napigilan agad ang mga ito, maaring mas marami pa silang mabibiktimang mga inosenteng tao. Hindi ko iyon mapapayagan. Walang anuman iyan, Nanay Candida. Dahil nandito ako para na rin sa ating isla. Kinakailangan natin na ipagtanggol ang ating isla laban sa mga kampo ng kadiliman. Naririnig ko na rin ang tungkol sa mga talim at tungkol sa mga alas na iyan. At alam ko na din na napatay ninyo ang karamihan sa mga ito at ang dalawang mga alas doon sa kabilang isla dahil sinabi na ito ni Dadoy sa akin. Nandito ako para tumulong. Sama-sama na tayong gapiin ang mga ito at labanan. Sama-sama tayong pabagsakin ang mga alas at mga nasabing mga rebuilding talim, Nanay Candida. Matapos ang pag-uusap ng dalawang malakas na mga babaylan, agad nang inaabisuhan nitong si Nanay Candida itong si Pablo na ihanda na nito ang kanilang mga dapat na gagawin at mga gagamitin sa kanilang pagpunta doon sa lugar ng Kampo Otso. Samantalang doon naman sa kabilang bahagi ng lugar, tuluyang nakarating na sina Botyok doon sa kampo ng mga sundalo na pinamumunuan nitong si Teniente Aragon. Agad na pinatuloy ang mga ito at agara na kinausap nila ni Botyok ang Teniente. Wika ng Teniente sa kanila. Hindi ko inaakala, Dudong Botyok, na umabot na dito sa sentro ng bayan ang kabagsikan ng mga rebuilding iyan. Marami sa aking mga tauhan ang namatay, Dudong Botyok. Nakakahiya na sa mga tao ang pangyayaring ito na pati ang mga sandatahang lakas na nandirito sa bayan ng Kampo Otso walang kalaban-laban sa mga kampo ng demonyong iyan. Sa tingin ko, tama ang lahat ng mga sinasabi mo, Dudong Botyok. Hindi nga mga ordinaryong rebelde ang mga ito. Bukod sa napakarami ang kanilang bilang, malalakas din ang kanilang mga kakayahan sa mga usal at orasyon. At patawarin mo ako, lahat ng aking mga tauhan, dahil hindi agad kami naniniwala sa iyo at minaliit namin ng sobra ang grupo ninyo. Ngayon, kinakailangan na magtulungan tayo. Dahil nandito na sa bayan ng sentro ng lugar ng Kampo Otso ang mga rebuilding ito. Maaring malayang gumagala ang mga ito dito sa kaloob-looban ng bayan. Kailangan, Dudong Botyok, na mahanap agad natin ang mga ito bago pa mayroon na namang mabibiktima ang mga ito. Ayaw kong madamay ang mga inosenteng tao sa kanilang kasamaan.
Tama ang lahat ng mga sinasabi mo, Teniente Aragon. Kakaiba ang mga rebuilding ito. Bukod sa kanilang mga tangan ng mga usal at mga orasyon, mayroon pa silang mga Kakampink mga nitibong amaranhig at mga sundalong awol. Maaaring hindi mo maintindihan ang mga bagay na ito. Ngunit ang kanilang alas, mayroong kakayahan na kayang bumuhay ng mga matagal ng patay, lalong-lalo na ang mga kampo ng kadiliman. Susubukan kong tawagan si General Mata. Kailangan na makahingi tayo ng tulong doon sa mga pulis na nandoon sa Kampo 1. Ang mga pulis na ito ay pinamumunuan ni Kuya Nisito, isang antingirong pulis na mayroon ding kakayahan na kahalintulad ng aming grupo. Malaki ang kanilang maitulong, lalo na dito mismo sa sentro ng bayan ng Kampo Otso. Ang sinasabi nitong si Botyok na kuya ni Sito at namumuno doon sa mga pulis na nandoon at nakadestino sa Kampo 1 ay ang grupo nitong si Nitoy kasama ang kanyang mga kaibigan na mga kapwa antingirong pulis din na sina Tonton at itong si George. Magkakilala sina Botyok at ang grupo nila ni Nitoy dahil nga nung bata pa itong si Botyok at tinaguri ang musang ng kagubatan ng Kampo 1 at Kampo 2. Magkakasama ang mga ito na nilalabanan ang mga rebuilding tadtad na nanggugulo doon sa dalawang mga kabundukan. Muling wika nitong si Botyok. Mga kaibigan ko din ang mga pulis na iyon, Teniente Aragon, at natitiyak kong malaki ang kanilang maitulong dito sa bayan ng Kampo Otso. Agad naman na sumang-ayon itong si Teniente Aragon at hinihintay na matapos ang gagawin na pakikipag-usap nitong si Botyok doon kay General Mata at General Marco, ang dalawang general na direktang konektado sa kanilang mga misyon at siyang nasa likod ng lahat ng kanilang mga ginagawa. Agad naman na napagtanto nitong si General Mata at General Marco kung gaano kabigat ang mga nangyayari doon sa bayan ng Kampo Otso at kung gaano kadelikado ang kanilang mga kalaban. Nadurog din ang puso ng mga ito nang mapag-alaman ang masamang nangyayari doon sa mga sundalong napatay ng mga talim at doon sa mga taong napatay ng mga ordinaryong mamamayan doon sa bukirin ng Kampo Otso. Tanging nasabi na lamang nitong si General Mata kay Botyok. Gawin mo ang lahat ng mga paraan, Dudong Musang, para mapatay ang mga demonyong iyan. Huwag mong hayaan na muling mangyayari ang masamang sinapit ng ating mga kasamahang mga sundalo sa kamay ng mga rebuilding iyan. Ako na ang bahala kay Nitoy. Gagawa agad ako ng paraan para maipadala ang grupo nila dyan sa lugar ng Kampo Otso. Sa ngayon, Gawin na ninyo agad ang mga binabalak ninyo. Bantayan ninyong mabuti ang buong bayan ng Kampo Otso. Sabihin mo kay Teniente Aragon ang mga sinasabi ko. Matapos naman ang pakikipag-usap nitong si BOTYOK kay General Marco at General Mata, muling pumasok ito doon sa silid ni Teniente Aragon at sinabi ang mga inaabiso nitong si General Mata. Natutuwa naman ang Teniente. Batay kasi sa kanyang narinig, mukhang kakaiba din ang kalakasan ng mga pulis na tutulong sa kanila. Nagpapaalam na itong si BOTYOK. Kinakailangan kasing babalik na ang mga ito doon sa bukirin kung saan nandoon ang kanilang kuta. Dahil mayroon pa silang kinakaharap na malaking problema doon sa lugar. Kahit kasi na hindi nagpaparamdam ang mga rebuilding talim sa nagdaang gabi. Natitiyak nitong si BOTYOK na may binabalak na masama ang mga ito sa kanila. Ngunit habang binabagtas ng tatlo ang mga daanan doon sa bayan papalabas na sa lugar na iyon, may nararamdaman na kakaibang presensya itong si BOTYOK doon sa paligid. Kaya napatigil ito at wika nito sa kanyang mga kasama. Buddy, naramdaman mo ba ang mga presensyang nararamdaman ko? Mukhang may mga nilalang na may mga kakayahan at mga karunungan pagdating sa mga usal at may mga tangan ang nasa paligid ng ating kinaroroonan. Sagot naman itong si Nunoy. Tama ka, buddy. Ngunit natitiyak kong hindi masasama ang kanilang mga presensya. Natitiyak kong hindi kampo ng kadiliman ang mga ito. Ano ngayon ang balak mo, buddy? Kinakailangan natin na mahanap ang kanilang kinaroroonan. Hindi tayo pwedeng magpabaya. Kahit na hindi galing sa mga kampo ng kadiliman ang kanilang mga presensya, kinakailangan pa rin natin na mag-iingat at siguraduhin baka mga usal na linlang lamang ang mga ito. Amuyin mo ang kanilang presensya, buddy. Aalamin natin ang mga ito at kung sino ang mga ito, bakit sila nandito dito sa bayan. Agad naman na gumagawa ng mga usal itong si Nunoy habang inaamoy-amoy ang pinanggagalingan ng kanilang mga nararamdaman ng mga presensya. Makalipas lamang ang ilang mga sandali, wika nitong si Nunoy. Nandoon sila, buddy, doon sa kabilang bahagi ng mga gusaling iyan. Tara na, papalayo na ang kanilang mga presensya. Mukhang papalayo na ang mga ito galing sa ating kinaroroonan. Mabilis naman na kumilos ang tatlo. Agad na tumakbo ng napakabilis ang mga ito matapos na makapaglatag ng malalakas na mga usal na sa bulag. Kailangan na hindi sila maramdaman ng grupong iyon para hindi makagawa ang mga ito ng mga pangtakas na mga usal.
Sobrang nag-iingat din ang tatlo sa kanilang mga bawat kilos at galaw. Baka kasi mga patibong lamang ang mga ito. Makalipas ang ilang mga sandali, pagdating ng mga ito doon sa unang bahagi ng mga gusaling nandoon, biglang napatigil sa pag-usad ang tatlo. Naramdaman kasi ng mga ito na biglang tumigil din ang kanilang sinusundan, ngunit wala silang nakikitang anumang mga nilalang ang nandoon na maaaring pinanggagalingan ng mga presensyang nararamdaman nila. Nakatayo ang tatlo at mariin na nagmanman sa buong paligid. Pinakiramdaman nila ang mga taong nandoon hanggang sa biglang napalingon itong si BOTYOK doon sa gilid ng eskinita. Doon sa bahaging iyon, medyo tahimik na at wala nang gaanong mga taong gumagala doon, kaya wika nitong si BOTYOK. Buddy, mukhang alam na ng mga ito ang ating ginawang pagsunod at ang ating presensya dito sa lugar na ito. Mukhang nagtatago ang mga ito. Kahit na hindi ko na naramdaman ang kanilang mga presensya, malakas ang aking kutob na nandoon ang mga ito doon sa eskinitang iyon. Medyo madilim ang bahaging iyon, kaya maaring nakapagtago agad ang mga ito. Tara na, puntahan natin ang bahaging iyon at mag-iingat na kayo. May mga gagawin lamang akong usal para muli kong maramdaman ang kanilang mga presensya. Hindi na sumagot ang dalawang kasamahan nitong si BOTYOK. Batid nila na maaring totoo ang mga pinagsasabi nitong si BOTYOK. Agad na sumunod ang dalawa kay BOTYOK na sa mga pagkakataon na iyon naglalakad na papunta doon sa isang eskinita. Habang naglalakad ang tatlo, nakahanda na ang kanilang mga kamay na nakahawak na sa kanilang mga armas. Habang itong si Nonoy, unti-unting tumutubo na ang mga matatalas nitong mga kuko. Pagdating ng mga ito doon sa may eskinita, biglang nararamdaman muli nitong si BOTYOK ang presensya ng mga nilalang. Kaya muling wika nito. Tama nga ako sa aking hinala, buddy. Nandirito ang mga sinusundan natin. Mag-iingat kayo. At sa isang iglap, biglang mayroong dalawang nilalang ang umigpaw galing doon sa madilim na bahagi ng lugar na iyon. Papunta na kasi sa estero ang iskinitang iyon. Kaya madilim na ang unahan nito at hindi nila maaninag kung may mga tao man ang nandoon. Sa bilis ng dalawang nilalang, sa loob lamang ng ilang mga segundo, agad na nakalapit na ang mga ito sa kanila. Maagap naman na umatras si BOTYOK at agad na hinugot na nito ang kanyang dalawang mga matatalas na mga garab. Samantalang itong si Nonoy agad na umigpaw ito patras at dumamba doon sa isang pader habang nakahanda na.